Ay mga katropa! Magandang umaga, yan, masaya naman tayo mga katropa. Yan, bagong, bagong bukas yung bagsakan dito mga katropa, yan. Dito sa Tapon. Lilipat na yung ibang ano, yung tabo ba, yung mga murang bilihin dito sa Tapon. Yan, tamba. Dito yung bagsakan dito. Ngayon pa lang. Galing ano, daming tao. Yan. Ito pa yung bagsakan center. Estada. Naghapon na lang mga katropa, naghirap uh, makaya dalawang daan. Grabe. Kapot ngayon. Ito.
A few moments later.
Mga katropa, yan, magandang hapon. Hapon na hapon na pat paggabi na, para dilim na. Ayan, kahit wala tayong kita mga katropa, yan. Luto pa tayo ng gulay. Kala kunting karne, yan. Adobo natin itong sayote.
Ah, na. Di man ka mangusog doon ay. Nangusog ko, oy. Nangusog pa man galing ko kay.
Yan, nalo na natin. Mga sili. Mm.
A few moments later.
Alang sa mga kalag ug ang kalarawan sa kaluoy.
Mga kalag ug mga kalarawan sa kaluoy sa tibuok kalibutan.
Naukaw alang sa tibuok kalibutan.
O tuburan kinabuhi, di matugkan ang Diosnong kaluoy, lupa ang tibuok kalibutan ug ibuhat mo ang imong kaugalingon ngari kanamo.
O tuburan sa kinabuhi, di matugkan ang Dios ng kaluoy lupa ang tibuok kalibutan ug ibuhat mo ang imong kaugalingon ngari kanamo.
O dugo ug tubig nga gibuswak gikan sa kasing-kasing ni Hesus isip tubod sa kaluoy ngari kanamo, nagasalig ako kanimo.
O dugo ug tubig nga gibuswak gikan sa ni Jesus isip tubod sa kaluoy ngari kanamo, nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga gibuswak ni Jesus isip tubod sa kaluoy ngari kanamo, nagasalig ako kanimo.
O dugo ug tubig nga gibuswak gikan sa kasing-kasing ni Hesus isip tubod sa kaluoy kanamo, nagasalig ako kanimo.
Amen.
Amen.
The next day.
Pakyawan rin tuloy sa Aloha. Aloha Beach. Mga pasahero ko, wo. Baliwalo. Walo dala mga bata. Ganda pala dito sa Aloha, oh.
A few moments later.
Nakabalik na ako dito mga katropa. Bago ako na ay naghatid doon sana sa Sinandigan. Sobrang layo doon. Ano ko yung daan? Ah, Pasulbong. Ganda pala doon sa Aloha Beach. Hindi pa ako nakapunta doon.
The next day.
Mga katropa, maaga. Yan, good morning po. Na, na, ano na, nanahon na yung ano natin mga katropa, yung uh, mga tinanim nating uh, kamuting kahoy. Tingnan natin mga katropa. Yung kamuting kahoy natin. Dadamuhan ko pa to kapag uh, may bakante ako. Ayan. Yung dahon na yung kamuting kahoy natin. Sila lahat. Ayan. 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 Ito doon. Dito rin. Ito natin, sayang. Ayos ba yan? Hmm. Bilis tumubo ng mga damo. Hmm, dahon na sila. Dahon na sila lahat. Yan.
Dahon. Yan, ito yung maraming dahon talaga. Yan. Tsaka yan. Yan, ang dahon na sila lahat. Yan, magkakain na tayo. Sana hindi tunuhan ng mga baka dito kasi may baka dito eh. Sana hindi umabot yung baka. Yung isang bake natin mga katropa, ah, malapit na yun makuha. Isa natin, oh, bagal tumubot eh. Isang buwan na to. Yan, iba sa mga nilalagaan kong baboy. Ang hina niya tumubo eh. Punta na tayo sa bayan mga katropa. Kita-kita tayo doon mga katropa. Sa bayan.
A few moments later.
Hindi naman oh, Hospital Don Emilio, dalawa. Dalawa pasahero. Tayo na ako sa pamasahe. Wala akong barya. Sila, yung asawa niya. Hindi pa ng mas. Asa mo gikan nung?
Sabi ba?
Tapi layo ah. Kita na ina-admit ninyo.
Islam kaya ko ah. Wala na, supok na ko ba?
Aw, imong hubag.
Di rin mami atong kuan, mga semana niya.
Ay, ikaw may magpakuan.
Oh, taan naman ko niya. Babalikon mo ko no.
Ah, uh,
Sa semana, di ba?
yun, wala pa masyadong sakay mga katropa. Bali, nabali pa yung ano ko. Hindi muna tayo dito. Ikot-ikot, tinabali na. Sa ham doon sa tapon eh. Ikot kasi dito sa bayan wala talaga. Nagtipid siguro yung mga ano, mga uh, uh, magulang sa mga estudyante. Kasi pasukan na malapit na pasukan. Hindi masyadong sakay, ilang araw na to eh. Panglimang araw ko na to sa walang sakay talaga. Buti pa yung unang linggo. May sakyan ako. Kahapon, yun, yun lang yung uh, pasahero ko kahapon sa ano, sa Sinandigan Beach. Yun lang yung nakapira sa akin. Pero kulang pa rin. Pagdating ng ano, uh, bilihan ng ulam kahapon. Tapos na nawili ng katropa. Yung mga hmm, sadahan na natin to. Yan na.
Three six? Asa man ka ni
Mga katropa, nakarating na tayo. Ngayon pa lang. Hinday. Bilijana. Yan, ang hiram naman ako ni Raquel mga katropa. Wala talaga masyadong sakay doon. Bili tayo ng isda, dabang tinapay.
Ah, pamutan na siya.
Oh, be, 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 tanaw ka, be, Jesus, mawawon ra ba kini? Mayain to eh.
Uy.
Na, ligo si mama sa balon. Ako sa niya to diday ha, eh. Kanon niya ni Iro day.
Uy.
Nano ni Joan, marinitin to. Bangos, buti may handang pahiram sa atin. Si Raquel. Grabe talaga yung pamasada ngayon mga katropa. Limang araw na ako wala talagang sakay. Sarap iiyak doon.